Mga batang, magandang gabi sa inyo lahat. Ito, nagbabalik ang tropang kabatang. Ito nga pala sa inyo si Kabatang Rainiel. Kasama ko si Kabatang Ryan na may hawak ng video. Nandito kami ngayon sa Papaya, Nasugbu, Batangas. Night fishing muna tayo. Sana may madali tayo mamaya, no. Kamusta sa ating mga subscriber and mga nagko-comment and ating mga likers, no. Good luck mga batang. Keep on watching.
Mga kabatang, welcome back. Dito kami ngayon sa Papaya. Kami dalawa ni Kabatang Reniel. Yan. Kami muna dalawa. Back to you, Reniel. Pinayagan tayo dito. Diba, ito yan eh. May bit na Siguro may mongoloid. <laughs> Eh, makahuli ba makahuli tayo? Hindi ko talaga spot to eh. Spot ko talaga eh. Kapatid Reniel. Dito. Ayaw ko talaga dito. Eh yun. Eh, kailangan natin natin. Hindi mo kasi malakas pa ang hangin. Dito malakas na rin ang hangin sa pier. Kaya welcome po ulit sa atin sa KABATANG T V. Uh, sana tuloy-tuloy na kasi tagal natin bakante. Simula nung fiesta, bago last year, two thousand twenty-three, ngayon na lang ulit nakabalik. May fishing kami nakaraan. Ngayon gabi naman. Kaya keep on watching mga kabatang. At sana huwag kayo magsawa sa amin sa pagsubaybay. Subscribe lang, like, and hit the notification bell. Yun. Ayos na. Napakarami. Sana may huli pala dito. Yun na kabatang. Binigatan na si Kabatang. Ano kaya nahuli na rin? Natin kung ano nahuli. Oh, kulapo oh.
Maganda.
Oh, kulapo.
<laughs> Tayo, ano pa tayo?
Binigatan na. Yan pala. Binigatan na yung daga. Ah, ah, yan si Kabatang.
First time na naman, oh. Nakahuli na kagad tayo.
Nadali na Kabatang.
Maganda na tayo. First time na ulit. Babalik ang iyong kabataan. First catch.
Bigla.
Alright, alright.
Kulapo. Hangin. Oh, halata. Wala kasi hangin. Oh. Dalawa eh. Ano kasi? Yan pa yung nakadrag.
Wala eh.
Yan, oh, kulapo.
Tigna.
Ulam na. Yan.
Uy.
Welcome back sa atin. Overnight fishing kami ng gabi. Hindi pa naman.
Ayan, di bale, galunggong ang pain po namin. Sa akin ay dalawang buko na maliit. Mga bata. Ay, hindi ko mabuksan. Tigas. Okay. Okay.
Yun, ito na. Basta.
Bye. May mga dala kami juice. Mamaya. Ayos na, kabatang.
Alright. Ayos, ayos.
Ayos na. Welcome back sa atin. Yan. Dito po kami sa may pier ng Papaya. Ayan. Mamaya na ulit. Ah, kabatang, ah, ito nga pala. Ah, pagkain reveal. Yo, may dala kami tinapay dito, buko. Ah, baka gusto nyo. Kasi hindi pa kami kumakain ng Kabatang Reniel, buko. Ilang piraso na lang to, tatlo. Nakatigatlo na kami. Tapos, are mga chichirya, tinapay, na patata, piskal, yan, mga ba. Puro pagkain ng bata ari ah. Anak mo ba yata ito eh?
<laughs> Baon niya ng anak ko.
Reveal time. Yan, rebisco. Pagkain ng mga trabahador. Tulad ko, katulad ng Kabatang Reniel. Siyempre ako. Alam ko ng bao ko, hindi ko na sabihin, umuusok siya, pero hindi katol. Are, yung mga pinagkalatan na are, di ba? Ubos. Are, babalik namin, uuwi namin sa bahay, are. Nang wala nang laman at plastic na lang kasi basura na. Dagat to. Wala kang pakinabang ng mga tao dito. Lagyan natin sa tamang basurahan. Tapos yun, ah, uh, may baon pa rin kami dito sa loob. Ayan, may, may pain, may isda na. Tapos, yung huli ka ni Kabatang Reniel. Tapos may juice na rin dito. Hindi na malamig. Pero okay lang kahit di malamig. Ang lamig na dito. Halata naman at naka-jacket. Ayan. Kaya stay tuned mga kabatang. Ah, basta pain namin galunggong. Isang ganyan kalaki. Ay yung isang gayatin na ganyan. Yan yung mga pain namin. Talagang ano lang yan, one forty lang. Pero aabutin na hanggang kinabukasan. Yun, salamat mga kabatang ulit. At welcome back ulit. Ingat sa lahat. God bless.
Ayun.
Oh my God.
Guys, oh.
<laughs>
Ang galing ah.
Nasa gilid.
<laughs> Sabi na.
<laughs> Kala ko masisiro na naman ako eh.
<laughs> Hello, nakadali mo nga agad si Kabatang Ryan.
Mm-hmm.
Oh.
Ay, salamat sa wakas. Sa wakas, sa wakas.
Ano lang eh. Kalahan pa nakadali.
Ayun, oh.
Mangagat.
Ang laki rin eh, oh.
Kala mo hindi kita makahuli ha.
May lunok eh.
Kita ko'y gumalaw eh.
Oh.
Mangagat yan boy.
Ano masasabi mo kabatang Ryan dyan?
Sa wakas, meron na uli. Meron na uli.
<laughs>
Nasa aking simaan yun.
Sabi mo, ikwento mo yung mga nangyayari sa'yo dito, lagi ka zero.
Lagi ako zero din ng mga, mga kabatang eh.
<laughs>
Ay ngay out.
Yan, oo. Kung, kung hindi ko pa sinabing magkalahan, ay wala sana.
I see now. Aha.
Yun oh, ang laki rin eh, oh.
Abay, mga agat lang naman ho nadali natin mga kabatang.
Sakto-sakto sa pesa bukas.
May pesa na re.
Nakaputol.
Hindi yan.
Hindi, hawakan mo, hindi masakit.
Ay, hindi nga masakit. Hindi naman makakagat.
Hindi masakit, na sinasabi ko sa iyo. Malaki, oh. Oh, ganda ah.
Matagal ko na nangangawil ho din eh. Lagi na ho ko zero. Sa panahon ngayon eh, hindi na ho ko papayag.
First time nakadali ikaw dito na.
Hmm, yan.
May ano talaga rin, may sapi. Ano, ano, di yata kaya. Oh, dali mo dito. Sayang. Okay.
Hmm.
Yun, opera na. Eh. Yun, nadali na. Oh.
<laughs> Mangagat naman boy.
<laughs> Ang laki.
Sa wakas.
Alright.
Laki na yan, oh.
Tingnan mo isa, hawakan mo isa.
Ay, hindi ni ho. Eh, huwag niyo kong ilalagay ang kamay niyo sa may pinakawangang bibig na re. At taruhin ang dadali.
Yan, dalawa na huli. Oh, boy pa.
Buhay na buhay pa ako. Wala po. Dalawa na. Kasi laki ng halos. Yung plastic ko baka madala.
Tingin. Hmm, dalawa na. Ayos na.
Ayos na.
Sige, sige.
Okay.
Baka makahuli pa eh.
<laughs> Salamat, boy.
Alright. Huli.
Oo nga, malaki-laki.
Malaki. Sige nga. Eh, dali oh. Kapatang Ryan yan. Okay. Malaki yan. Wala po. Yeah. Oh, laki. Oh, pilitin. Malaki ah. Ha? Kaya? Oh, laban. Ano yan? Ang laking kulapo ah. Ang laki. Ang laki niyan. Baka tanggal ha. Ang laki. <laughs> Ang laki. Ang laki niya.
<laughs> Ang laki ah.
Ah.
Hey. Laki niya na. Ang laki niya na.
Ano kaya? Basahan na ka? Hindi ko na basahan.
Tripod niya yan ah.
Eight
Ang laki niya na. Liit ng tansi mo ah.
Ang laki lawas.
Dinala ko, ay dalawang kawilang yata tinamaan.
May lawas sa waring malaki. Hindi, kaya na. Ang laki niya na oh. Laki. Kamay mo na.
Ah, siya. Dinadali ka na rin.
Di, dyan sa ilalim ng asahan.
Hindi, meron naman yung pangalis.
Ah, yung lunos.
Oho.
Nadali, Oo.
Wala po ho.
Report.
Ano? <laughs> Bakit?
Oh, laki niyan.
Nag-inom?
Hindi.
Oh.
Napagtripan lang ako mga eh.
Hmm.
Ah.
Yeah, pwede na tayo eh.
Eh, hindi na mo eh. Buhay niyo. Yung tubig yung cooler.
<laughs>
Buhay yan eh.
Kaya nga.
May yelo eh. May yelo ba?
May yellow eh.
Maliit yung cooler nila eh.
Oh. Tsaka liit ang cooler.
Ay, ah. Mabebenta ko pang mahal yan eh. No?
Oo.
Oo nga.
Wala rin.
Good size? Isang Mga isang kilo. Good size yan.
Woo!
<laughs> Natanggal na, sumba.
Ang laki niyan. Uh.
Hindi pa nagdadrag.
Oo, dinig ko nga din eh. Ang laki niya na. Kabatang Ryan oh.
Ano?
Woohoo!
May isang kilohin to.
Mga three point yan. Laki. Yeah.
Hindi niya pinutol eh. Oh. Laki ng lawas ko eh, fifteen.
Kaya nga eh.
Fluorocarbon.
Ay ko.
Ano na?
Ayos na.
<laughs> Hila malaki na rin eh.
Hmm. Laki niyan.
Laki oh.
Lagyan mo sa paa ko.
Mm.
Malaki pa sa paa oh.
Mm.
Laki.
Ah, may pangulam na.
Sakto-sakto sa pesa bukas.
<laughs> Size. Thank you Lord, thank you.
Yan.
Lasang hila.
Lakas na.
Hanggang ibabaw.
Hmm. Laki niyan. Oh. Laki. Laki na rin.
<laughs>
Ayos na.
Nice na.
Okay.
Diyan, sa ilalim.
Kasya ba?
Kasi yan. Hindi natin mabubuhay, are. Hindi ito pambenta.
Wala, hindi mo ibebenta yan.
Pampuds, are.
Dinig na dinig ang ano eh, drag eh.
Okay na.
Okay. Okay. Ulo rin. Oh, yeah. Oh. Good size.
Sikip eh.
Yan. Kaya, laki ng ulo. Oh.
Kit.
Dito kuya. Yan. Alright. Nice shot.
One. Palit. Kabatang, ten forty pa na ng gabi. Ito na yung huli natin. Alam mo na. Yan. Kitang-kita pa ang batok.
Okay, labas mo nga yan. Huli mo.
Kalaki pa naman, oh. Buhay na buhay pa yan.
Aboy pa ba?
Oo.
Yan.
Buhay na buhay pa, oh. Oh. Marble grouper din yan eh, oh.
Ayan.
Gaganda ng kulay, oh. Ito yung orange. Ano pa rin? Ito pa rin yung pain namin. Oh, yung ganun. Maliit. Yan. Ito yung pain namin dito. Tapos, isa. Ulam na.
Nasa rin.
Eh, oo, ulam. Pero mas malaki. <laughs> Sana ko.
Right.
Alright, mga kabatang. Mamaya, ulit. Aga pa naman siguro mga alas dos lang. Uwi na rin kami kasi. Okay.
<laughs> Kaya, kamusta?
Are, napakaangas. Hindi na dagdag, hindi na dagdag, nadagdagan. Sana madagdagan pa naman. Maaga-aga pa na konti. Pag umuwi sana makahuli pa ulit. Ano? Buenas?
Ayun ang kawil niya, oh.
Tatlo yan. Nakahuli. Nakahuli. Wala pang huli.
Ito yung sa akin, oh. Kaya,
Wala pang huli. Nakahuli.
yun ang nakahuli. Tapos, meron din ako dito, yun. Uh, maliit. Bahala na kung anong dadawi dyan. Mukhang.
Ah, nakahuli na sa Kabatang Raniel.
Guys, oh.
Malaki lugso.
Guys, ang laki ng lugso, oh. Dali. <laughs> Hindi lang, sa gilid lang.
Diyan lang yan sa gilid.
Ayun. Sinubukan ko lang din magpauntog, yun.
<laughs> Nainggit sa pauntog ko eh.
Kalahang maliit. Nainggit ako, ayan, nakahuli naman ako.
Malaki-laki oh.
Ang laki. <laughs>
Wait lang. Napautot na ako mga kabatang.
Laki din eh, no?
<laughs> Bay, malaki oh.
Sabi ko sa'yo. <laughs> Nainggit, nainggit.
Nadali din naman eh. Hindi talaga po pwedeng walang pauntog. Yan pang ano yan, kumbaga pag wala kang mahuli, pinaka magandang paraan yan.
Mga gilid-gilid sa mga, mga batuhan. Yan, madalas talaga maraming lugso.
Ito.
Malaking lugso yan. Taba niyan.
Ay, ano rin.
Yung may hili yan, matibay ang hasang niyan. Hmm. Opera. Taas mo.
Ay. Ay ko. Wala.
Hindi nakuha niya sa ilalim. Ito na. Ano?
Yun.
Yun, tanggal.
<laughs> Guys.
Lugso.
Lugso. Good size.
Lugso po ang tawag sa amin niya. Pero sa iba yan ay... Yan, basta. Snapper po ang tawag dyan.
Basta ako nakahuli.
Ah, kabatang.
Ayos na. Thank you, thank you.
<laughs>
At ako'y nabuhayan ulit.
Ako hindi pa. Maliit kasi nahuli ko.
Hmm.
Pasensya na. <laughs>
Papapain na lang ulit tayo. At maganda-ganda pala dun sa pwestong yun.
Ay, salamat to sa sponsor na ring mas. Pakita mo nga mas.
Oh.
Ay, imprint yan. Salamat, Muy Moy.
Ah, uh, guys, shout out nga pala kay Ma'am Melay dun sa ano, uh, teacher yun ng aking ano anak na si Makoy. Ayun, shout out, shout out. Tapos to sa kanyang mister na nasa barko. Nakalimutan ko lang pangalan pero siya shout out ko ulit. <laughs> Nakalimutan ko lang.
Yan, shoutout daw, Mamelay. Shoutout.
Yun lang ho. Are, maghahagis ulit rito.
Shoutout po sa mga teacher sa Pantalan.
Wala.
Yan na, yan na, nagbuhol. Mamaya na uli.
Ayun guys, uh, lumabas na kami ng gate nung private na pinangawilan namin. Pier yun, pier dito sa yan sa Papaya. Ayan si Kabatang Ryan.
Uwi na.
Kami ay uwi na. Time check tayo ay mag-aalas das na.
Wala.
Kaya uwi na tayo ha. Kita-kits naman sa bahay. Kakatchin cook natin yung ating nahuli. Pero bukas na yan, bukas na. Sige guys, good night. Good morning. Guys, ito nga pala yung huli namin kagabi. Ayan, ngayon pa lang namin malilinis. Apat yan, apat. Isang puro marble snapper to eh. Dalawang marble snapper. Isang tuktukin at saka yun mga agat. Huli ni Kabatang Ryan. Uh, Kabatang Ryan, tapos sa akin dalawa. Tigalawa kami. Yan, ayun yung magdamag naming hinuli. Ayos naman yan, no? Hindi na masama. Siguro to may mga isang kilo to mahigit to. Laki.
Yan, napakalaki. Frozen. Na-frozen namin kagabi to eh dahil nilagay namin muna sa ref. Alas tres na kasi kami umuwi. Yan, na-frozen. At hindi na kayang antok kagabi. Ngayon na lang lulutuin, hapunan. Mamaya yung ating reveal dyan sa ating ano, kung anong ating recipe. Magandang hapon mga kabatang. Lulutuin na natin yung nahuli natin kagabi na mga isda. Ito nga pala yon. Ito, ito, ito. Yan. Niwa-hiwa na. Kasi ito kanina pinrozen talaga namin. Kasi hindi namin talaga naluto nung gabi at saka nung anong oras na kami umuwi, alas tres na. Guys, ang recipe natin ngayon ay sweet and sour fish. Yun, nahuli natin kagabi ito. Yan. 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 Uh, pinahati-hati na. Para sa ganun, ano, hindi na mahirapan. Nag-frozen kasi. Siyempre, mga rekado natin ito. Ayan. Ingredients. Luya. Tapos ay harina. Ito, siyempre, yung carrots. Siyempre, normal naman yung sibuyas, bawang, tsaka ano, yung water, suka, kaya hindi ko napapakita. Mantika, siyempre. Piprito muna natin tong ito, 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 mga isda. Piprito muna natin. Tapos si eh, keep on watching na lang muna. Guys, ang nakahuli nga pala nung malaking kulapo, yung gantong kalaki, si Kabatang Ryan. Isang kulapo, isang mga agat. Tapos ako nahuli ko, isang kulapo na marble snapper yon. Pati rin sa kanya, marble snapper. Tapos yung isa ko ay, ano ba yun? Ah, tuktukin or, ayun, tuktukin yun. Tuktukin ang tawag sa amin dito. Ayun. Check ulit natin mamaya ito. Ayan. Magpiprito muna ako. Okay. Guys, uh, magpapakulo na tayo ng mantika. Ayun na tayo para makapagprito tayo ng ano, isda. Ayan. Pakuloy lang natin ng konti. Ito yung fish natin. Yan. Huli kagabi. Pagod na, pagod. Kailangan mainit ang mantika at kawali. Kapag hindi mainit, naku, didikit lang to. Papainitin muna natin. Yung kawali mainit na, yung mantika hindi pa. Guys, magpiprito na tayo ng ating ano, isda natin. Yun. Mm. Oh. Nako.
Yan muna, mamaya ulit ang second batch. Try muna natin mag, ano, try natin mag light brown or dark brown. Tapos mamaya ulit ito na. Guys, ito yung pinaka sauce niya. Pinagsama-sama na. Yan, ang flavor niyan ay ano. Yan, uh, carrots, luya, sili, saka toyo. Siyempre, harina, tubig. Tapos suka, no. Yan. Tansya-tansya na lang tayo mamaya. Guys, ito na ang ating piniritong uh, mga isda. Yan, hihintayin na lang natin ang sauce na gagawin. Tapos eh, okay na yan maya-maya. Yan. Sarap, fresh na fresh from the Papaya Papaya City. Okay. Guys, oh. Okay na yung perito natin, oh. Fresh from the sea. Pero pinarosen muna namin at hindi kami makapagluto kahapon. Yan. Puyat na puyat. Biyaya ng dagat. Guys, uh, steam natin tong ano. Yan, yung ating pechay. Steam lang natin ng konti. Yan. Tapos ilalagyan natin ng yan, steam lang natin. Naglalagay kasi kami talaga ng pechay dyan para masarap. Yan, wait lang natin kumulo. Tapos mamaya sasali na natin yung ating sauce, yung sweet and sour. Guys, sasapin na natin tong ating mga pechay dito sa ano. Yan, dito. Sapin-sapin lang yan, sapin-sapin. Yan. Pero yung sabaw hindi natin naalisin. Napakasarap niyan. Yan. Sapin-sapin lang. Yun. Yun.
Yan. Hindi natin tatapon yung sabaw na yon kasi natin yung sustansya. Lalagay naman natin dito yung ating mga fish. Yan. Sasali na natin. Yun. Sama-sama na yan. Bell pepper, carrot, sibuyas, asukal, suka, toyo. Ayan. Andiyan na lahat. Malasang malasa na yan. Hintayin lang natin kumulo. Tapos eh, halu-haluin lang natin hanggang sa lumapot. Iyon. Balik tayo sa isda natin. Oh, i-prepare na natin itong isda natin dito. Yun. Yun. Oh, ha? Mm. Yun oh. Mm. Tingnan niyo may tsura niya, no? Ito yung ano. Yan. Takin na to. Grabe, sarap. Mm. Sarap niya, no? Ito yung pinaka the best dyan, yung ulo. Napakalaki. Ay! Sumama. Mm. Yan. Tapos ito. Yun. At last, buntot. Yan. Mm. Ayos na, ayos na. Sauce na lang ang hinihintay natin, mga kabatang. Sauce na lang, ulam na ulam na. Halu-haluin, halu-haluin hanggang sa lumapot. Yan o. Oh. Ang laki ng sili. At ang lakas ng apoy. Masarap kasi pag sa kahoy, talagang iba yung lasa. Yan. May aroma. Yan. Hintay lang natin lumapot yan. Maya-maya okay na yan. Sasali na natin sa ating mga isda. Natin yung sauce dito sa ating uh, fish. Yun. Yan. Overload. Yun. Yun, oh. Yan ang ating sweet and sour na fish. Ala kabatang. Kain na na mamaya. Okay. Kasi mo yun. Guys, okay na yung ating ano. Yan, oh. Mm. Yan. Ito ang ating yan, sweet and sour ala kabatang. Kain na na.
Body, I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Yeah. Niggas say they run my town.